sa pagpaglalagay pa, namin ng Gcash mga kababayan nakalikom po tayo ng pambili ng mga school supply school supplies ng anak ni Tatay Beni. May mga kababayan tayong nagpadala ng uh, tulong pinansyal para sa mga anak mo. Sa palagay mo Tatay Benny, mga magkano yung uh, dumating sa palagay nyo mga kababayan, no? Ito, Tay Benny, pakarami. Tinan mo, pero huwag kang mag Tatay Benny, kasi hindi lang yan, eto pa. Yan. Mga kababayan, ganito po karami ang taong nagpadala ng pagmamahal sa panawagan ni Tatay Benny para sa kanyang anak. Carol na? Okay, kiss mo na. Oh, kiss mo rin. Kiss ko. Oh, kiss mo Kiss okay. mo si Tatay Bini. Oh, kiss ko. Wow. Bakit? No, eh, siyempre. Oh, siyempre oh, naman, sir. Pa Asawa mo yan, Ay, eh. Ay, oo, oh, pasinsya. Ayaw na lang, sir. Okay lang. Oh, Kumusta ang pakiramdam ni Ate Lisa today? Ganito naman, sir. Masaya. <laughs> Masaya siguro, sir. <laughs> ang ganda ng ngiti ni atili sa mga kababayan. Natapos na po kaming uh, nag -almusal. Tapos na rin kaming. Uh, tapos na rin silang naligo. No? After nito, mga kababayan, si Tatay Benny naman, ang ating, uh, Kuya Benny naman, ang ating pagupitan. Pero mga kababayan, bago ang lahat. Magandang magandang umaga po oh, sa ating okay. lahat. na uh, sa lahat po na nakapanood ng video ito, Kumusta po kayong lahat? Mga kababayan, panibagong araw, panibagong vlog. Ang topic natin ngayon mga kababayan ay regarding po kahapon, regarding po sa panawagan ni Tatay Benny. Sa mga bago pa lang sa aking channel mga kababayan, ang panawagan po ni Tatay Benny ay humingi siya ng tulong sa ating mga kababayan na may mabubuting kalooban. May mga extra, may sobra kadahilanan yung kanyang mga anak na mag-aaral ay wala pa daw pambili ng mga school supply. Kaya naman ang ginawa ng Team Daddy Frankie, nag kami kahapon, nilagay namin ang Gcash namin para humingi ng kauntin tulong. Isa rin yung kadahilanan mga kababayan dahil sa nakikita ko kaya Kuya Benny and Ati uh, isa is, uh, parang ramdam nila na wala silang uh, masandalan, wala silang mahingian ng uh, tulong dahil sa kahirapan ng buhay. Kaya medyo natatalo sila or tinatalo sila ng uh, minsan pangihina at natatalo sila minsan ng uh, parang napangihinaan ng loob. Kaya ginawa ni Daddy Frankie, naglive ako, pumingi kami ng tulong para iparamdam sa kanila na marami ang nagmamahal sa kanila. So, mga kababayan, eto na po Akoy talagang uh, nagulat, na -shock po ako sa mabilis at agarang response ninyo, mga kababayan. So sa pag -pa paglalagay namin ng Gcash, mga kababayan, nakalikom po tayo ng pambili ng mga school supply, school supplies ng anak ni Tatay Benny. Tatay Benny, Okay ka lang? Okay lang, sir. Okay. Na alala mo yung live natin kahapon? Opo, Sir. Nanawagan tayo, humingi tayo ng tulong? Opo, Sir. Na mara may mga kababayan tayong nagpadala ng uh, tulong pinansyal para sa mga anak mo. Sa palagay mo, Tatay Benny, mga magkano yung uh, dumating? Hindi ko pa alam, Sir. Hindi mo alam. Ayan. Maging ako man mga kababayan, hindi ko rin naman alam talaga nagulat lang po ako. Kaya maraming maraming salamat sa palagay niyo mga kababayan, no? Eto. Oh. Ay, Benny. Napakarami. Yan mo. Oh, tilisan, dami, no? Siguro, mami. Sarang. Oh, eto ay pambili ng school supply ng mga anak nyo, no? Oh, siguro, Ayan. Sir. Ayan. Kaya akong ipinapakita ito para makita rin ng mga kababayan natin na nagpadala. Opo, Sir. Masaya ka ba, Tatay Benny? Opo, Sir. Happy ka ba? Happy, happy, Sir. Anong masasabi mo, Kuya uh, Tatay Benny, na simpleng panawagan natin ang bilis ng aksyon ng ating mga kababayan? Itong binigay nyo na ito, maraming salamat po sa na sumuporta sa amin na nagbigay ng tulog. Hmm. Maraming salamat po. Kaya na ba yan, Kuya Benny? Tatay Benny, okay na yan? Makakabili na ba tayo niyan? Hindi ko pa alam, sir. Hindi mo pa alam. Pero wag kang mag-alala, Tatay Benny. Kasi hindi lang yan. Eto pa. Ayan. Mga kababayan, ganito po karami ang taong nagpadala ng pagmamahal sa panawagan ni Tatay Benny para sa kanyang anak. Maging ako man mga kababayan, tumatayo ang aking balahibo dahil hindi ko lubos akalain kung gaano nyo kamahal ang pamilya ni Tatay Benny kay Ate Lisa. No? Ito mga kababayan, ganito po karami. Tatay Benny, ito ay pinapakita ko. Ano? Mga kababayan, sa mga bago pa lang sa aking channel, ano ulit ko po. Ang ginagawa na yung video ay hindi po para magyabang. Inihagawa ko po ito para pasalamatan yung mga taong nagpadala ng kanilang suporta, pagmamahal sa pamilya ni Atilisa at Tatay Benny. No? Kasi minsan sabi ng iba, bakit pati yan pinapakita pa yung pera para ipagyabang? No, hindi po ganun ang layunin o hindi ganun ang intention ng Team Daddy Frankie layunin namin ay makatulong. No? Tay, ang kabuuan ng pera na natanggap natin through GCash, ganun din sa pakulay, is 48,070 pesos. Sa makatwit tay, ito po ay 48,070 pesos. Po, sir. Masaya ka ba, Tay? Opo, sir. Anong masasabi mo, Tay? Maraming salamat salat na tumulong sa amin. Papasalamat po kami. Thank you po. Maraming salamat. At sa lahat na tumulong sa amin na sumuporta po. Maraming maraming salamat. Kung di sa inyo, di ko magagawa ito. Maraming salamat po salat na tumulong sa yun. Okay, Tay? Yeah. Pero syempre, bago tayo magpatuloy mga kababayan, kaya na akin sinabi, ito po ay galing sa Gcash tsaka sa mga pakulay din kahapon, no? Pero, uh, babasahin ko yung mga... <coughs> Asa na yung 23? Ito, 23. Simula yan kahapon. Pero mga kababayan, sa mga nais pang magpadala, kung may matatanggap pa kami, uh, ibibigay namin ulit kay Tatay Benny and Ate Lisa. Ano po? So sa ngayon, ito lang po muna yung dumating sa Gcash at uh, babangkitin ko yung mga mababasa namin. Ito, ay ito, kay Nancy Kalipay. Ayan. From Hong Kong. Ayan. Thank you so much po, man, Nancy Kalipay. Yung iba, hindi nakalagay ang pangalan nila. Alipay pala, Alipay from Hong Kong, no? Nancy Kalipay. This is Alipay HK. Ayan. Salamat po. Alipay. Yun. Alipay? Sorry naman. <laughs> from Nancy. Nancy lang. Kaya uh, kaya uh, Corpus Santiago. Galing ng Hong Kong din siya. Kay Frankie Pugarin. Ay, hindi. Sa akin pinadala. Marisa Wangit. Marilyn Yaranon Estrata. From Hong Kong. Puro Hong Kong. Pero marami yung nakita from US din. From Maribig Villegas. From USA. Ayan. Ikaw magbasahan. Mas magaling kang magbasa eh. <laughs> yes. Coming from Cheryl Villarreal. Oo. Uh, from... From... Australia. Australia. Okay, yeah. Australia. Yeah. Um, meron din from Florence Antonio. From... from... MNP? Saan yun? M MNP. O, oh, ito. Malaki-laki yung padala nito, no? Okay. From MNP. And then, uh, galing kay, sino doon? Ophelia Kudal. Nebrida. O, oh, Ophelia Kudal. Ayan. From USA. Yeah, from USA. Tapos, ito si Teresa Birrado. Barredo. Barredo. Ah, oh, Barredo. Pasensya na kayo mga kababayan, natutuling na ako. From USA. From USA naman. No? Ito naman, Alona Lanusga. From USA. Ayan, ito na yung sinasabi ko, marami ako nakikita. Halos lahat ng mga nagpapadala sa atin from USA. Ito naman, from Ella Bumatay ng USA. Ayan, 530 pesos. Ito naman, from Erlinda Rivera from USA. 1,000 from Ed Eden Lynn Manabat. Ayan. From Ah, HK. Alipay. -E -E. Alipay. Ayan ah. From Hong Kong naman. Ay, wala na. Yung iba kasi walang ano, resibo. Walang reference, no? Sa GC. Sa GC? Sa GC. Ayan. Kailangan natin pasalamatan lahat mga kababayan, no? Kailangan basahin natin. Ayan, ito pa yung mga nakuha ni Kuya Rap. Mga kababayan, mga uh, <coughs> lagi kong uh, sinasabi sa inyo, pasensya na po kayo uh, sa mga nagpadala ng gigas talagang thank you po. Kung may mga hindi pa ako nabasa, uh, pasensya na po kayo. Pero ang masasabi ko lang dyan, alam po ni God kung sino-sino yung nagpadala at alam ni God kung ano yung nasa puso ninyo. Maging ako man mga kababayan, hindi naman ako expert dito sa mga computer. Kaya kasama ko si Kuya Rab, siya po ang nag analyze Kaya ito, chinek niya, kinuha niya yung mga pangalan na nagpadala through Gcash. Si uh, Janice Samali Sabangan, Florence Antonio Vita Mendez, MG Lee, Judith Salas Domingo, kaya from, uh, kay Montero, Jofel Quran. Telma Lacandola Bidad Sinea, Sinea, Joey Nicor De Pante Ayan. Date Abelon Crespo Wing Limbo Lecom, ano? Rico Hermoso Narita Hiterosa Corpus Kay, Puno Hidet ano? Sheila Page Kaison Borja Janre Balderama Ayan. Sa ngayon mga kababayan, yan po yung mga nagpadala through Gcash. At uh, sa lahat po ng na nagpadala, kung gaano man ang pasalamat ni tatay, ni Kuya Benny and Ate Lisa, ay mas lubos ang aking pagpapasalamat sa inyong mga kababayan. Dahil sa inyong tiwala kay Daddy Frankie, no? dahil alam ko, mas mahalaga po yung tiwala talaga. Kaya lubos po ako nagpapasalamat sa inyong lahat sa tiwala ninyo sa akin. Kaya maraming maraming salamat po, isa na naman pamilya, ang natulungan natin, kasama ko po kayo. Kaya na aking sinabi, ah, laging sinasabi naming mag-asawa na yung mga pagtulong na nagagawa namin kasama ng aking team, ay ah, hindi po yan magaganap kung hindi rin sa suporta ninyo. Kaya sampu ng aking kasamahan, sa lahat po na nagmamahal at sumusuporta sa Team Daddy Brangie, paulit-ulit, at hindi po ako magsasawa't mapapagod na maghihingi ng salamat sa inyong lahat, no? Sana i-bless pa kayo ni Lord para mas makatulong pa tayo sa ating mga kababayan. Wag po kayong mag-alala mga kababayan. Sa mga alam ko may mga magpapadala pa at may mga kapanood pa ng videos namin, kung may darating pa, ay uh, ibibigay din namin. So shout-out po sa ating lahat mga kababayan, no? At shout-out din kay... Uh, Ma'am sa Joy at kay Mama uh, Rose Gorgeous at kaya kay uh, beautiful sa Joy Peñas. Marami-marami salamat po. At siyempre, sa Team Rise Above, kay Rosary Around the World, kay Krassi Joy 729 ba yun? 721. 791. 791. Ayan, crazy Joy. Sa lahat po, ng nagpapakulay dyan sa premiere natin, marami-marami salamat po. ay, sa ngayon tay ang dumating ito 48,070 pesos. Opo sir. Anong uh, naisip mong unang gagawin tay kasi kung a uh, school supply lang ng mga anak mo siguro 10,000 sobra na. Pambili ng konser. Yun. Gusto nila yung mga anak ko cellphone. Ha? Cellphone sir. Ah cellphone. <laughs> Pang video daw daw sa mama niya. Pang video lang para makikita daw. Ha kailangan nila ng cellphone. Opo sir. Tay, kung cellphone lang ang problema mo, ako na lang bibili ng cellphone para ibigay doon. What sir? if, tay, kasi sabi mo araw-araw ka, araw-araw ka sa bukid, oh, magkano lang ang kita, natutuyot na yung katawan mo. Pa, sir. Wala Baka naman po pwede tayo Ito suggestion ko lang Although ito sa iyo na to Sa iyong pamilya to Pero ang advice ko lang Or suggestion ko lang pa, sir. Correct me mga kababayan If I'm wrong ano Ito suggestion lang ni Daddy Frankie Dahil araw-araw po Nasa bukid si tatay Medyo Tumatanda na ng gusto Pero yung edad niya Bata pa Yung katawan lang medyo tumatanda Gawa ng kahirapan ng buhay Bilad sa trabaho uh, bukid araw-araw. So naisip ni Daddy Frankie Tay, what if gumawa ka ng maliit na sari-sari store doon sa inyo para pag-umuwi si Ate sa doon hindi na kayo magtrabaho sa bukid. Oh, sir. Oh, sir. Alam mo Tay, pag nagtayo ka ng maliit na business basta tinututukan mo possible lalaki. Sipin mo Tay ilang taon ka nang nagtatrabaho sa bukid, hindi naman sa pagmamaliit or what? 'Di ba? kasi laking bukid din ako. So what is mag what if mag ka? At kung iniisip mong kulang pa yan, huwag kang mag-alala tay kasi damor na nakikita ng team Daddy Frankie na nagpupursige ka, gumagawa ka ng paraan, tutulungan ka pa namin para sa pagsimula ninyo. Pero sa ngayon, nakapokus si Daddy Frankie sa pagpapagamot ni Ate Lisa. Opo, sir. Para mabantayan mo rin yung mga anak mo. Pag-isipan mo yung payo ko tayo. Opo Ha? Kasi yung mga ganitong pagkakataon, ang pera kasi, pag nakatanggap tayo ng pera mga kababayan, and then hindi natin na-manage or hindi natin na gamit in a proper way, may tendency, pag naibili mo na ng kung ano-ano, wala na. Back to normal ulit. Ganun lang yung cycle, di ba? Pero sir. kung pag nakatanggap tayo ng pera, nagkaroon tayong pera, iisipin natin kung paano natin palaguin, malaki ang tsansa. Di ba? Opo, sir. O so, pasisya ka na tayo kung nagbigay ako ng opinion or payo sa mga ganitong sitwasyon dahil ang gusto ko ay maka, makaraos din po kayo. Okay, Tay? Maraming salamat po, sir. So, mga kababayan, wag po kayong magalala dahil alam ko ang ipinadala ninyong pera ay pang school supply. Wag po kayong magalala. Bukas na bukas or mamaya, kung anong magandang pag-usapan namin, mamimili kami ng school supply. At abangan nyo rin po yan dahil ipapakita ko rin sa inyo kung ano yung mga bibilhin namin or kung saan natin ginamit yung mga perang pinadala nyo sa pamilyang ito. No? So, honey, Happy ka ba? Ang tahimik mo dyan. Ha? Panay pa cute mo. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Honey, uh, ano naman ang masasabi mo sa mga nagagawa natin? Siyempre, yan. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga tumulong ka Ben, at Ate Lisa. Uh, masayang-masaya po kami kasi naka nakatulong na naman tayo sa isang pamilya. Sana wag po kayo magsasawa na pag-support na sa, daddy, sa team Daddy Frankie po. Uh, maraming maraming salamat po lang. Sa, sa, mga, sa mga nagpadala po. Siyempre, hindi lang po sa mga uh, taong nagpadala mga kababayan. Lahat po na sumusuporta sa Team Daddy Frankie. Mga kababayan, uh, lagi po po sinasabi, isang share nyo lang po, mag-share ka lang po ng videos namin, ay malaking tulong na po yan. Pag-heart, pag-share, pag-like, ay malaking bagay po yan sa amin, mga kababayan. Dahil uh, sa pamamagitan ng mga pag-share ninyo dyan po kami nagkakaroon ng revenue para meron kami nga uh, maitulong or maibigay na naman sa ating mga kababayan. Kaya muli po mga kababayan, maraming maraming salamat. Magandang tanghali, magandang umaga, magandang gabi. Saan man po kayo naroon, Luzon, Visayas, Mindanao, lalong-lalo na po sa mga kababayan natin, uh, OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Maraming maraming salamat po. Thank you po. Tay! Maraming maraming po salamat po sa lahat po na nagbigay. Thank you po Mary Max. At sa lalo na sa Diyos. Marayla kay Daddy Frankie po. Okay tay, kunin mo na yung pera mo tay. Kunin mo na tay. Bilangin mo rin tay ah pagkatapos ng video ito pero basta yan, may sulat 48,070 pesos. Sige kita, ewa kami. Telisa, ewa kamu. Masigi oh, ba? Oo. Oh. Oh, Masigi. Happy ka, Telisa? Happy siguro sa... Wow. Anong gagawin sa pera? Marami. Marami pang gastos ng mga bata siguro sa... Wow! alam niya. O, bigay kay Kuya Benny. Maraming salamat. Yeah, po. Maraming salamat sa... Sa nagbigay tulong na, sa amin. Oh, ano sasabihin po mo? Nanunod yung mga taong nagbigay sa atin. Salamat po. Salamat hmm. nga nagbigay ng tulong, tulong sa amin. Kam. Sa tulong. O, salamat po ate. Oo. Oh, oh, si Mami Rochelle. O, oh, si Mami Rochelle. Ayan, oh, oh. Ayan na, hindi na alam hawakan ni tatay. Oh, sige. Sir. Ha? Oh, sige. Pan, eh. Oh, lang rubber pa ni. Eh. Oh. Sige nga, tignan natin. Oh, sige. Ay, hindi abot. Ah, alam ko na 'yan. Alam ko na yung style mo, Tay. Ganito 'yon. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Alam ko na yan. Tag-sampu lang, tay. Tag-isang libo, tapos ganyan. Ayun. Alam ko na yan. O, tapos gaganyan mo. O, galing ni tatay. O. Ha? Eh? Turuan, tulungan na kita, tay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Alam ko yan. Pusang gala. O. Si tatay. O. <laughs> ha? Ganyanin mo tay para hindi ka mahirapan. Mahirapan. O. Ayan, tag 1,000. Ayan, tag 10,000 din gawin mo. No? Sige, tulungan natin mga kababayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tag 10,000 naman ang gawin mo dyan, tay, no? Nanginginig si tatay, ba't ka nanginginig, tay? Sa biglang tuwa, sir. Ha? Sa biglang, biglang tuwa. Biglang tuwa. Ngayon ka lang ba nagkaroon ng ganitong pera, tay? Opo, sir. Wow! Nangyayidin ako, sir. Ha? Nangyayidin ako. Huwag kang ka. manginig, tay, ha? Hindi kaheplat, ha? Tay, ang problema lang natin si Ate Lisa lang, ha? Naku, ba? Madagdagan yung paggamot natin. 2, 4, 6, 8, 10. Hmm? Hindi na nabili lang ni Tatay. Oo, ay. inulit na naman ni Tatay, eh. Malito ako, sir. Mali ka! <laughs> Di? Ilan yan tayo? Magkano yan? 5 pa lang siya. 5 pa lang. Oh, sige, gawin mong tag 5,000. Sige. One, hmm? Two, yan mga kababayan, five, no? first time daw ni tatay five, makatanggap ng ganito kalaking pera kaya five, nininervyos six, ng inginig. 6. 7. 8. 8. Ganito gusto ko ni tatay tupi eh. 9. Ayan. Ganito rin pag tutupi ko noon eh. 10. Ha? Damit na yung tupi mo. Ako lahat sir, tinatupi ko lahat ng damit ng nanak ko. Ha? Lahat ng, ng mga bata. Ikaw din nagtutupi? Oo, yung pati... Siyempre bago akong makapagtupi nito, nagtupi rin ako ng damit. Kaya marunong na ako magtupi. Diba? Sa damit tayo magsimula. Oh. Huh? Oh, sige tayo bilangin 1. 5. Ten. Sana yung 70 pesos. Ano doon? doon? daming pera ni Ate Lisa. <laughs> wow. Okay na? It, lang sir. It, it lang yan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay? Ito yung 8,000 tay. Okay? Papaliwanag ko yan sa'yo tay. And 70 pesos. So, itong tago 100 tay is ito, ten uh, 10,000 ito kasi 1,000 ito. Oh, po, sir. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 9 10, 10. so 10,000 Okay? Ganito 'yung gustong tupi ni Tatay. Oh, 10,000 tayo tapos ito tagti 10,000. Opo, sir. 10,000 10, 10 20, 20 30, 30 40, 40 Tapos ito 8,000 and 70 pesos. Opo, sir. It's all yours, Tatay. Okay? Sorry, sir. Oh, <laughs> ayan. Palakpakan Maraming naman natin yung mga kababayan po. natin na padala. Maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa amin. Salamat po. Salamat. God bless po. Thank you, po. po. Thank you ito, po. Oh, dito tay. Lagay mo dito. Sa'yo na yan. Yun. <laughs> Sorry, sir. Oh. Wow. Anong ginawa ni tatay sa'yo kagabi? Wala, sir. Hindi, okay, sabi mo. <laughs> kuya Bala, anong ginawa ni tatay? Wala naman siya. Sure. Tinanggal daw yung ano. Aley. Ha? Tinanggal. Anong tinanggal? Yung ipan. Ah, Tinanggal daw yung pante? Huwag mo na sasabihin yun. Huwag oh, hindi naman suro. Oo. Oh. <laughs> <laughs> sige, sige, sir. Ha? Sige, sige, sir. Sige, salamat. <laughs> sige, sige, sir. Sige, salamat. Sige, sir. Ayan. Maraming, maraming maraming salamat. Maraming maraming po. Salamat po, po Salamat po sa lahat na natumulong sa amin. Maraming salamat po.